So, ayun, kamusta mga idol? Tara, ipasyal ko kayo ngayon dito sa ano, Pinabuhayan, Dolores, Quezon. Tara.
San Marino.
Ay, mga idol, napakaraming medalyon dito. Mga anting-anting ngayon kung makikita niyo. Iba't ibang ano, agimat. Oh. Dito lang po yan sa Mount Banahaw, Dolores, Quezon. Dami. Oh.
Baka yun ang ano, ito.
Sari-sari, oh.
Sa bangketa, sa luma.
Sabi niyo, ay nasa yung sa inyo. Ha? Naroon na, yung may taklob na karton. Ah, nasa bilao. Nasa kaya ini. Alam balot mo na. Gagamit ng mga daldal, mga kabibayan ng
Wala, ate. Lang.
Pwede kulay purple, di ba?
Parang ano yan, parang mapula, may pagka maputlang ano.
Oo. Hindi ko makurkot. <laughs> Tama. Luyang itim. Kasi hindi ko malalaman kung luyang itim ba talaga siya.
Yan, luyang pula yun.
May pula pa?
Ayan, yung isa lang yan.
Ito? Ito pa talaga? Eh, mabubuhay pa ba ito, te?
Oo, ano, pula na yun po yun. Tingnan mo.
Oo nga, pula siya.
Ano yan?
Luyang pula, and then luyang itim. The best yan sa ano? Lamig, sa mga kulam. Magkano yung ganito?
Ayan po, 100.
Di ba 50 na lang?
Mura na ho yung
Hindi ko pa ako mabubuhay. Kasi dati ilan?
Mabubuhay yun, may
Oo, doon sa
Yan, may kinukuha na talaga ako yan.
Pero mamaya daw alas 3 ang balik nila.
Kuha ko.
Oh, kasi
Uwi na kayo. Pauwi na kami. Wala naman kami gagawin na dito.
Oo.
Ah, ito ba yung sa'yo, Nay?
Hindi na. Doon na lang sa senior, kada ano, pag ano. Eh, magkano na ang ganito mo? Doon ko na ako kukuha kasi meron na ako nabili isang ganun. Doon ako kumuha eh. May kinukuha lang kasi sa Santa Lucia. Dito ko rin yan kukuha.
Sabi na ako eh. Ang dami na. Next time, sir, ano to?
Pero yan po, ngayon, walang mata, sir.
Oo, oo.
Sa pambulag po, protection.
Oo. Okay, thank you.
Blueberry. Lalaki nga ano eh. Dapat maliit lang eh.
Sabi sa akin. Ano yan?
Langis.
Hindi na po.
Oo, langis.